Ano masasabi mo, Teacher Moni, sa fun run?
Siyempre, excited.
Alright, nandito kami ngayon sa Pinaod Parish Church. Magpaparegister kami ng fun run. Yung fun run na to is para sa mga dumagat. Ayan si Teacher Moni, desididong desidido. Ha? Balik na lang tayo. Alright, kailangan simba ngayon. Desididong desidido si Teacher Moni. Airport Club. Ginigigas na ni Ma'am.
Sila, ano lang yan dyan, sila Ivan.
Dito si teacher ah. O, yung event na yon is para sa mga dumagat daw, yung mga malilikom na pera.
Ano sabi ni Father?
Oh, para ka na lang bumili ng t-shirt, tas nakatulong ka pa sa mga dumagat nating kababayan sa DRT. Alright. Oh. Mag-register na. Until ano yon, December 26 ang registration. Ano masasabi mo, Teacher Moni, sa fun run?
Siyempre, excited.
Excited. Oh, barefoot fun run.
Ah!
Ayan lang ba?
Parang di ko kaya barefoot.
Kaya-kaya mo yun.
Kaya sapatos tayo.
Oh, hindi ka na!